Kamusta po mga kababayan at, ah, mukhang tayo ay nag, ah, tagumpay na. <laughs> Ayan, makukulong na po yung, ah, isang taong, ah, gumawa ng kung ano-anong katampalasan sa Pilipinas. Ayan na, yan po yung ating sinasabi pa na dapat talagang makulong yan taong yan. <laughs> Ngayon dito po sa video ito mga kaibigan, ating patutunayan naman na mismong yung si Bong Go ang nagsabi na talagang naggawa ng kasalanan si Duterte. Siya po mismo umamin mga kaibigan na talagang may kasalanan si Duterte. Kaya lang, meron pong daya mga kaibigan. May dayang binabanggit doon si Bong Go. Katulad ng pagbabanggit ni Duterte doon sa Hong Kong. Ha? Ipapakita ko sa inyo kung ano yung daya na sinasabi ng dalawang ito. Yung kanilang paraan ha, ng pandaraya. Kung paano ba nila tayo nililihis ha, doon sa tunay na nangyari. Ito, panoorin po muna natin mga kaibigan.
Uh, si Pangulong Rodrigo Duterte kanina, alas, uh, pasado alas diyes na umaga mula Hong Kong, kung saan uh, dumalo siya, dumalo nga ito sa isang event ng uh, Kingdom of Jesus Christ.
Ayun. <laughs> Religious po pala inatinan ni Digong. <laughs> Hindi niyo hindi niyo napapansin mga parang ang manpower ay puro na kay Quiboloy. <laughs> 'Di ba bus ni Quiboloy, basta yung mga members ni Quiboloy doon sa kulto niya, yun ang parang nakikita natin na mas marami, yun ang audience ng mga ano, ng P D P ngayon. Ah, parang walang actual na audience ng publiko eh. <laughs> Diba? Parang puro audience lang ni Quiboloy eh, yung mga members niya.
Uh, papunta po sa Villamor Air Base. Uh, actually, papunta pa po ako ngayon sa kung saan naroon si dating Pangulong Duterte.
Okay.
Dahil uh, kasama ko po ang kanyang mga doktor ngayon.
Mm.
Uh, par- nakasakay ho kami sa ambulansya. At uh, ako naman po, inuna natin ang
Na-check na doon si Digong, okay yung vital signs niya, okay. No, ne, no need na ng doktor.
uh, kalusugan ni Pangulong Duterte. Uh, constitutional right po yung medical.
Ayun. <laughs> PhilHealth na naman, diyan, ikaw talaga naman na ano, eh, pinupush mo na naman yung iyong, ah, health slogan. Ano eh, parang, ah, mali, mali sa pagkakataong ito na <laughs> alam mo yun, yung kampanya mo, yung logo, yung slogan ng kampanya mo na health. Huwag mo naman i-ano na diyan kay Digong. <laughs> Halatang ginagamit nyo lang si Digong talaga eh. Wala kayong ibang, ah, pang-front. Diba? Si Digong lang talaga yung front nyo. Ngayon ginagamit mo, eh, constitutional rights po natin ang health. Eh talaga naman, kaya lang, hindi yan sa panahong ito, hindi ka dapat nangangampanya. Ang, ang, ang tono kasi nitong si Bong Go ngayon, may pangangampanya pa eh. <laughs> Yung sinasabi niya sa kampanya na na health, hanggang dito dala-dala niya. <laughs>
Okay.
uh, ng bawat uh, Pilipino. So, ang primary concern po namin, ang kalusugan niya.
Ayan, oh. Ayun, 'di ba yung vlog ko kahapon sabi ko nga wag na siyang sumama ng mga rally. <laughs> Oo, kasi matanda na siya. Oh, 'di ba?
Okay.
Dahil uh, tomorrow po, he is uh, scheduled for uh, medical procedure.
Hmm.
Okay.
Uh, nakas kaya nga po sa dadaan ng Manila, tomorrow March twelve. Ano yung doktor niya?
Mm. Mm. Ano po yung medical procedure?
Ang doktor na lang po makakasagot.
<laughs> Hindi mo alam? <laughs> Hindi, ano yan, 'di totoo yan. <laughs>
Uh, tandaan, tandaan natin, eighty years old na po siya sa March twenty-eight.
Hmm.
Manghinahon po kayong lahat, mga kababayan ko. Importante muna kalusugan. Alam ko mahal natin si Tatay Digong.
Ayu
Importante muna kalusugan niya.
Nangangampanya pa rin, eh. <laughs>
Uh, constitutional right po ng bawat Pilipino na mag-avail ng uh, medical check-up.
Ayan. <laughs> Ibig sabihin, si Digong ay hinuli, nag-a-avail siya ngayon ng medical check-up. <laughs> O baka ikaw lang ang may gusto. <laughs> Kasi ano, eh, pagka nga naman si Digong, eh, nakausap mo, eh, libre ano yan, media coverage, 'di ba? Libre media coverage yan, makikita ka sa buong mundo. <laughs> Oh, ah, ta talagang itong si Bong Go mautak rin, eh, ano, wise din kumilos, eh, 'no?
Health po yan, karapatan natin yan.
'Yan.
Na kung totoong inaresto nga siya sa kasalanan na ginawa niya po.
Ayun, mga kaibigan, rinig niyo, ha. Kung inaresto siya sa kasalanan, 'di ba, na ginawa niya po, oh. Huli, 'di ba, huli. Ulitin natin mga kaibigan, ulitin natin.
Kung totoong inaresto nga siya sa kasalanan na ginawa niya po.
Ayun. <laughs> Kung inarrest nga po siya sa kasalanan na ginawa niya po. Kaya lang mga kaibigan, meron daya dito na ginagawa, ha. Ulitin ulit natin yung video na marinig natin ng talagang maganda at ipapaliwanag ko sa inyo kung bakit dinadaya tayo nitong si Bong Go at nitong si Duterte.
Medical check-up. Health po yan, karapatan natin yan. Na kung totoong inaresto nga siya sa kasalanan na ginawa niya po para sa ating mga
Aresto siya. Ayun, kita niyo ka mga kaibigan, ha. Kung inaresto si Digong sa mga kasalanan, ha, na nagawa niya, para po sa atin yun. <laughs> Kita niyo mga kaibigan, yung sisi ngayon, ibinubunton sa publiko mga kaibigan, ha. Nakita niyo yung, ah, pagbabaluktot nila na parang para sa atin yung yung paggawa ni Digong ng kasalanan.
Pansin niyo mga kaibigan, sa atin yung sisi. Kaya nagawa yun ni Digong. Oh, tayo ngayon nasa atin yung bunton ng pagkakamali, 'di ba? Kasi nagkakamali tayo, nagdra-drugs, drugs, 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 si Digong ngayon ay nakagawa ng ganyan. Tayo ngayon ang sisi, nasa atin ang sisi mga kaibigan. Oh, kita niyo yung sinabi ni Digong dun sa Hong Kong? Kaya ko nagawa yan para sa mga anak niyo. Oh, kaya ko nagawa yan para sa future ng kabataan. Oh, ay kulang na lang niya sabihin mga kaibigan, eh, ano ba, ito ba ang isusukli niyo sa akin? <laughs> Oh, nasa atin ang sisi mga kaibigan, yun yung daya, 'di ba? Nandun yung, ah, alam mo yung pagbabaliktad ng sitwasyon para maituring niya sarili niya na walang kasalanan, ginawa niya yun para sa atin. Tayo ngayon ang nagkakamali kasi nagawa niya yun. <laughs> 'Di ba? Ang daya, 'di ba? Napakadaya mga kaibigan. Dito panoorin natin itong isang video naman ha, at, ah, dito inaamin ni Digong na talagang sige lalabanan niya yung kasuhan.
Akin yun. Akin na akin yun.
No.
Ako ang nagbigay ng order kasi ginawa nila illegal or legal, akin yun.
Yun.
I took, I take full responsibility
Thank you, Mister Chair.
Yun.
for it. File
Okey, magandang go signal talaga yan sa I C C.
the case in court.
<laughs>
Walang problema.
Mister Chair,
Nandiyan, nandiyan ang korte.
Hmm.
Wala na po.
Yan.
Sabi ko, I assume full responsibility for whatever happened in the actions taken by the law enforcement agencies of this country to stop the drugs or the serious problem of uh, the drugs affecting our people.
Hmm. Hmm. Na. <chuckles> Naubusan, naubusan ng katuwiran. <chuckles>
Ma'am, if you are the city executive or mayor, lahat ng utos mo na ginawa ng pulis and all the consequences, sagot ko yan.
Ayun.
Pati ang ginawa ng pulis, sagot ko yan.
Yun.
So lahat ng trabaho ng pulis, nung ako'y mayor, for the longest time, akin yan.
yung former president ba ay willing na um, mag-cooperate sa investigation sa I C C?
Ito, 'to mga kaibigan, ah. <laughs> Ito yung finale. <laughs>
Kaugnay dito?
I C C, ma'am, I am the, I'm asking the I C C to hurry up.
<laughs>
And if possible, they can come here and start the investigation tomorrow. This issue has been left hanging for so many years.
Oo, mga kaibigan, walong taon na kasi yan, eh. Oh, ayan na.
Matagal ma'am, baka mamatay na ako, hindi na nila ako maimbestiga.
<laughs>
Uh, so I'm asking the I C C through you
Hmm.
na magpunta na sila dito bukas, umpisahan na nila ang investigation.
Ayan, oh, ha. Mga kaibigan, actually, nung nai-file yan, walong taon na nga yan at talagang nag-iimbestiga na sila dito secretly. Hindi puwede nga mag-iimbestiga yan dito ng ano, ng alam mo yun, ng ipapaalam sa'yo. <laughs> Oh, 'di ba? Kaya ano ka Digong, ah, tanggapin mo na yan, 'wag ka na mag, ah, ano, magkaroon ka ng isang salita. <laughs> Oh.
And if I am found guilty, I will go to prison and
Ayun, oh, ha, go to prison, ha. Ay, talagang ano yan, magkakatotoo yan. <laughs> Ito pa mga mga kaibigan, ha, ito yung nangyari kanina, ha. Talagang, ah, sabi niya guwi ah, ready siya to go to prison kapagka ma-ano, na found na guilty. Eh, tingnan niyo naman ang style kanina.
Sa eroplano pa lang, marinang tinutulan ng dating Pangulo.
Kakampi ka dyan sa mga puti.
<laughs>
Kaya nga,
Pasado alas diyes ng umaga naman, humarap sa media si dating L T F R B chairman at ngayoy abogado ni Duterte na si Attorney Martin Delgra.
Hmm.
Sinabi niyang kinuha ng mga otoridad ang dating Pangulo at hindi nila alam kung saan dinala.
Ayan.
Ma-
kakampi ka dyan sa mga puti.
<laughs> Ito panoorin natin ulit mga kaibigan, ha.
Komento mga otoridad kaugnay ng pag-arestong yan. Na, nasa frontline balitang yan si Gerard de la Peña.
Maaga pa lang, punong-puno na ng mga pulis ang paligid ng Terminal three ng Ninoy Aquino International Airport. Binantayan nila ang pagdating ng flight ni dating Pangulong Rodrigo Duterte mula Hong Kong. May tula ni Duterte ang pag-aresto sa kanya.
So, you will just
Sabi niya, oh, ah, "Warrant of arrest? So you will just have to kill me?" <laughs> 'Di ba? Ang labo mga kaibigan, 'di ba?
May mga taga-suporta rin ng dating Pangulo na nag-abang sa paliparan. Pasado alas nuwebe ng umaga nang lumapag ang eroplanong sinasakyan ng Pangulo. Sa isang video na kuha mula sa eroplano, maririnig na tinututulan ni Duterte ang pag-aresto sa tula ni Duterte ang pag-aresto sa kanya.
So, you will just have to kill me.
Eh, kung hindi ako papayag, kung kakampi ka dyan sa mga puti.
<laughs>
We're just going through the process. Kaya nga.
Pasado alas
Ayun mga kaibigan. <laughs> Kita niyo, ha. Oh, ano siya, ah, payag na payag siya, "Sige punta na kayo dito I C C, mag-imbestiga na mag-imbestiga na kayo." Eh, ano ngayon? <laughs> Oh, ano't ka ano't kakampi ka diyan sa puti, ah? <laughs> Oh, ito yung mahirap talaga mga kaibigan kay Duterte at at talaga namang bakit ba ano, utong-uto kayo diyan? <laughs> Bakit kayo utong-uto? Hindi hindi maano, eh, hindi matino ang utak niyo. <laughs> 'Di ba? Oh, bakit kayo utong-uto diyan? Ano ba yung sinasabi niya na talagang kayo ay paniwalang-paniwala? 'Di ba? Anong ano awan hindi ba kayo na nakabalita sa mga barangay niyo na namatay na tao, na na drug addict na pinatay na basta na lang wala ng due process? Hindi ba kayo nakabalita ng ganyan? Sa amin kasi dito lima, ah, actually walo. Oh, yung talagang tatlo ano yun, nagbebenta yun. Kaya lang yung lima ay hindi po talaga yun, yun ay may problema lang. Ah, may problema lang yung limang yun kaya yun ay nakagamit. Alam ko istorya ng mga yun. <laughs> Oh, eh, dapat po talaga mga kaibigan sa libo-libong namatay, eh, 'wag naman po nating hayaan na yung mga buhay ng mga yun, eh, mawala ng ano, saysay mga kaibigan. <laughs> 'Wag na natin gayahin itong si Digong, 'di ba? Mali-mali ang sinasabi, kontra-kontra ang sinasabi, ganyan ba yung presidenteng gusto niyo? Oh, ayan ngising aso. <laughs> Oh. Actu- actually napakaganda nga ng kay ano, eh, ng, ah, administrasyon ni B B M, walang pagmumura, oh, walang kontrahang sinasabi, oh, malinaw, 'di ba? At transparent ang transaksyon. Itong kay Digong walang transparent na transaksyon 'yan mga kaibigan. Nung nag, ah, drug war, walang transparent na transaksyon dun mga kaibigan. Walang transparent na report, oh. Panahon ng COVID, wala din transparency sa kanya mga kaibigan. Ang daming nanakaw. Ang daming nawalang pera ng panahon ni Digong. <laughs> Oh, kaya habol 'to ng mga abogado kasi napakadaming pera niyan. Habol niya yun, yung yung kalbo sa likod, oh. Habol yan niyan, saka si Panelo. 'Di ba, ang laki ng sweldo ng mga yan. <laughs> Kaya habol na habol ito ng mga talagang kahit sinong abogado mga kaibigan. At na talagang ibang abogado dito, eh, halos sa alam mo yun, kung pwede nga lang, eh, katabi na sa pagtulog.
<chuckles> Oh, dito lang mga kaibigan, hanggang dito lang, eh, pinakita lang natin na mismong yung si Bong Go at si mismong si Duterte na rin inaamin niya na may kasalanan talaga siya. Ang problema nga lang, ang problema nagawa niya yung kasalanan na yun para sa atin. Tayo ang nasisisi ngayon ni Digong. Nasa atin ngayon yung pagkakamali. Droga, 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 oh, kaya siya nakapagpatupad ng drug war. Oh, nasa atin ang sisi mga kaibigan, ha. Ganyang kagaling yung mga yan ng pagbabaluktod ng, ah, pagbabaluktot ng sitwasyon. Ganyan ka ano yan, kawawalang hiya, nasa atin pa ibinubunton yung sisi, na samantalang yung ego niya ang mataas. <laughs> Oh, iba yung ego niya, ha, yung pagiging narcissistic ng mag-ama. Si Sara Duterte saka ito, oh. May mga lahing narcissist. Walang ano, wala silang maling ginagawa. 'Di ba? So mga kaibigan, hanggang dito lang at at least napakita natin na inamin mismo din ni Bong Go, ha? Wag na si Digong ang umamin, kailangan kasi meron pang isang magsasabi. O ito, si Bong Go na nagsabi na merong kasalanan talaga si Digong. Kaya lang, gawa natin. <laughs> Kaya siya nakagawa ng mga pagkakamali, oh, tayo ang nasisisi. <laughs> So hanggang dito lang mga kaibigan, salamat po sa panonood at gagawa ulit tayo ng isang vlog mamaya-maya po. Salamat, salamat po, maraming salamat po. God bless.